Puppy! Ano nagtalikod kang mama, anak? Puppy! Yan si Puppy guys. Yan, naiinitan po si Puppy. Nag-atubang siya sa electric fan guys, oh. Naiinitan si Puppy mga palangga. Iinitan ka, nak? Nag-atubang ka sa electric fan, anak? Init bitaw, anak, no? Tinuod bitaw na, anak. Init. Nagpupo na ka ganina dito sa ibabaw, anak. Giinitan ka, anak, no? Naghalhal lagi ka, anak. Grabe bitaw ang init, guys. Sobrang init. Yan si Puppy tuloy naiinitan. Yan, pati po ako guys, naiinitan po ako mga palangga. Sobrang init ng panahon. So shout out everyone. Good afternoon. Yan. Nag-drink na kag water, anak, Papi. Papi, nag-drink na kag water. Yan, thank you so much. Papi, anak. Come here. Come here. Come here. Mama. Mama Lisa. Si Papi, Mama, giinitan, Mama. Giinitan bitaw si Papi, Mama. Gikan ba ni Papi sa gawas, Mama, nagpupo. Mama Lisa. Si Papi giinitan baya, Mama? Giinitan bitaw si Papi, Mama Lisa. Tinuod bitaw na, Mama Lisa, giinitan si Papi. Nganong giinitan si Papi, oy? <coughs> Papi bibi, nganong giinitan na? Di magbuhat sa init ang bata para dili initan og maayo.
Grabe baya kainit sa panahon, anak. Di pwede magbulad sa araw ang bata. Kay kuyaw kay ron ang init, anak. Gibalita ba ron, nak, nga thirty-seven heat index, anak? Papi. Gibalita ba ya, anak? thirty-seven heat index, anak. Mapabisa ta kasayaw ron, anak. Magsayaw ta ikaw man akog live, anak, ha. Ikaw mag-live ni Mama Lisa, magsayaw ta ha. Papi, kasabot na mati ka nako, anak. Papi. Namati si Bibi Papi nako. Tarong, anak, ha. Kinahanglan mamati ang bata. Okay? So, sleep na, anak. Lay down. Lay, lay down. Uy, <laughs> katugon ng bata. Thank you for watching, guys.